So ako, ang iconic line ng nanay ko na hindi ko makakalimutan. Kapag, syempre, mainit yung panahon, tas minsan papalit-palit ka ng damit, tapos siya yung naglalaba, magagalit yan. Tapos pag nakita ka niya ulit magpalit, ganito yung sasabihin niya, "Wow! Papalit-palit ka ng damit. Ano ka, artista?" Gaganunin niya ako. Tapos ganun, hindi ka na magpapalit ng damit kahit mainit. Ganon.
Sa mga late nagigising, ito siguradong sinasabi ng nanay nyo. Ayan, gising na mga prinsesa!
So yun, isa sa mga naalala ko na sinasabi ng nanay ko, kapag may project akong late ko na nasabi, sabihin ko sa kanya, "Ma, may project kami." Sabihin niya, "Eh, kailan ba ang submission?" "Bukas na po." "Bakit ngayon mo lang sinabi? Ang dami mong araw, kailan ba sinabi sa inyo yan nung may assignment?" "Last week pa po." "Bakit ngayon mo lang sinabi? Bukas na isasubmit?" Kung kailan talaga, ano yun, gusto mo yung nagmamadali ka, no? Mahilig ka mag-procrastinate. Ayun, mga iconic line ng nanay ko.
Hello, Ma! I love you! <laughs> Pero ayun, thank you kasi tinuruan mo kami maging resilient and strong. Ingatan at samahan ka naman palagi ng Diyos at magpasaway. Okay? Inom ng mga gamot and kumain ng healthy.
Siyempre, ang message ko sa aking mami, si Mami Virgie, ano, salamat sa Diyos, of course, sa mga pangangaral, sa mga values, and yung mga virtues na tinuro sa akin na up until now, eh, nagagamit ko at naging pagkatao. Kaya, ayun, alam naman ni Mama na ano, ako, few words lang ako. Kaya, ayun, salamat sa Diyos and I love you, Ma.
Hi, Mamsi! I love you yesterday, today, and every day. Punta tayo sa Japan!
Saan ka na naman pupunta? Anong oras ka uuwi?